Halina at samahan nyo kami sa panibago nating adventure dito sa Pugo, La Union. Dito ay marami tayong makikitang magagandang tanawin tulad ng mga nagtataasang bundok na nakapalibot sa bayan ng Pugo. At sa panahon ng tag-ulan ay marami tayong makikitang pananim dito tulad na lang ng mga berdeng palayan na talaga namang mamamangha ka sa angking ganda nito. Hindi lang sa Banawe at Aringay Galiano matatagpuan ang rice terraces dahil meron din dito sa Pugo, La Union. Talagang hindi ka magsasawa kumuha ng mga larawan at ng video kung ganito kagaganda ang mga lugar na mapapasyalan mo. Bukod sa marerelax ka na, nakagawa ka pa ng magagandang alaala na siguradong babalik tanawin mo sa pagtanda mo. Dito ay uumpisa na namin maglakad patungong Cogocog Falls na mas kilala bilang Sangbay Falls dito sa Palina, Pugo, La Union. Sa video ay mukhang madali lang ang mga lalakaran o mga dadaanan. Pero sa totoo lang, dito pala mag-uumpisa ang kalbaryo namin. Yung butas na yan, dyan kami lulusot pababa. Ang trekking dito ay nakadepende sa kung gaano ka kabilis maglakad. Pwedeng 8 minutes at pwede ring 15 minutes kapag relax ka lang sa daan. At ang daan dito pababa ay hindi biro dahil kapag nadulas ang isa, lahat damay-damay na dahil sa dulas ng putik na daanan at tarik ng bundok na ito.
Ayan, after 15 minutes trek, trippers, dito sa Palina Sangbay o Palina Falls, trippers. Nandito na tayo sa baba at nakita na natin yung waterfalls dito ulit. So ayun, nag-iihaw kami dito ngayon ng mga paltat. Ayan, paltat at saka ng, ano yan? Tilapia, ano? Tilapia, ayan. Oh. Kasama ko pa rin sila Marvin, sila Sir Mercado, ayan oh.
Joshua Garcia.
<laughs> Tapos si Joshua Garcia. Che. Tapos si Leo, tsaka si Lotku.
Hi! Ako nga pala si Leo.
Asawa ni Lea. <laughs> Ah, tsaka si ano, Daniel Padilla. Nasa iyo na ang lahat. Tara, punta natin, trippers, yung falls. Gusto ko makita nyo yung falls dito, trippers, kung gaano kaganda ngayon. Dahil nung pumunta tayo dito is hindi gaano kalakasan yung tubig dito, no? So ngayon, sobrang lakas niya, trippers. <laughs> Halos pati yung mga lens ng camera natin, eh, malalagyan ng tubig. Alright. Napakalamig ng tubig, trippers. Lamig. Fresh na fresh. Mamaya maliligo tayo dito, trippers. Ayan, oh. Grabe.
Sana naririnig niyo yung ano, yung boses ko. Meron tayong mic, kaya sigurado ako naririnig niyo ako, trippers. Woohoo! Ang saya dito. Woo! Ang lakas ng agos, trippers. <laughs> Woohoo! Ang lakas ng hangin. Hindi lang halata yung ano ng hangin, trippers, dahil nga naka DJI Mic Mini tayo, no? Kaya hindi masyadong halata yung ano, yung noise. May noise cancellation nito, trippers. Wow! Ganda! Woohoo! Astig, trippers! Napakataas nyo. Wow! Tapos sa bandang taas nito, trippers, ng falls na to, meron pang tatlong pwedeng pagliguan sa taas. Sa susunod, i-explore natin yan para malaman natin kung pwede talaga maligo dito sa tatlong ano na to, lagoon. Kasi mukhang maganda eh, oh. Kitang-kita dito mula sa taas. Yung lagoon na to, yung tatlong lagoon. Ngayon, swerte natin kasi tayo-tayo pa lang yung nandito sa falls na to dahil nga hindi pa masyadong kilala yung lugar na ito. Dito sa Pugo, La Union, dito sa Palina, trippers. Tara, punta natin yung kabila. Meron din doon, oh, yung maliit na falls, trippers. Pero actually mataas din siya. Pero konti lang yung ano, yung pagbagsak ng tubig. Hindi katulad dito na palapad. Pakalamig, oh. Grabe. Pwede kayo mag-picture-picture dyan or what. Hindi ko alam kung saan yung... Alam niyo yung ano niyan? Yung babaan? Hindi. Alam mo? Hindi. Oo, hindi. Tara, tignan natin, trippers, kung kaya bumaba doon, babain natin. Pero may daan. Meron daw. Baka magpapadulas na tayo dyan. <laughs> Woohoo! Grabe, oh. Ayan, oh, trippers, oh. Maliit na falls lang yan. Pero astig pa rin, trippers. Ayan lang si Reggie, oh. Okay. Hindi madulas? Hindi. Ayan, oh. Ito, trippers, oh, yung isang ano, falls. Wow, napaka-astig pala rito. Woohoo! Kitang-kita. <laughs> Ang sarap pala magpagos agad dun, oh. Pwede pala. Ito, medyo matarik nga lang to, trippers, pero ayos na.
Hawakan ko.
Ha?
Hawakan ko.
Okay. Ah. Yan. Alright. Woohoo! <laughs> Tapos bigla nadulas, oh, agoy.
Oop. O, diba? Madali lang pala, trippers. Madali lang palang babain o akyatin ito. Pwede, pwede. Astig. Wow! Pwede rin pala maligo rito, trippers. Oh. Woohoo! Ang ganda! <laughs>
Pwede bang mag-slide dito?
Oh! Slide ka nga. Kaya mo?
Wait lang.
Wag na, malalim dyan.
Nag-slide na kami dito dito eh.
Oh, wag na, baka may bato ron.
Yun nga eh.
Oo nga. Hindi natin nakita kung mayroong bato doon o wala, trippers. Kaya mahirap na. Pero, ang ganda dito, trippers. Napakaganda pala rito sa baba. Ngayon ko lang na ano, napuntahan to dito sa baba. <laughs> Ayan o, napakaastig. <laughs> Alright. Ang ganda. Napakaganda ng view natin dito, trippers. Sulit yung pamamasyal natin dito, trippers. Woohoo! <laughs>
Pare kaya.
Ang ganda rito, trippers. Halina kayo, dito ka, Reggie. Oh.
Tama, madulas.
Alright.
Hey!
Astig! Napakaganda rito. <laughs> Grabe, kala ko maliit na falls lang to, pero malaki rin pala. <laughs> Ayun oh. Tutukan natin siya nakikita, trippers. Ayan oh. Astig. Napakaganda nito. Shoutout nga pala sa mga bumisita na dito sa Sangbay Falls or sa Palina Falls, trippers. Papaalala ko lang, trippers, na maging responsableng turista tayo, trippers, sa lahat ng pupuntahan nating lugar para mapanatili natin yung kagandahan ng isang lugar. Hindi katulad dito na nagiiwan ng mga kalat dito sa mga tabi ng ilog. Ayan oh, may mga plastic bottles, styrofoam, tapos ayun, marami pa doon. Ayan oh, may mga ano ng shampoo. Alam nyo, hindi maganda to, trippers. So, eto mga to, iipunin ko yan para mamaya pag-alis namin is dadalhin namin yung kalat na yan. Oh, sa mga palakalat dyan. Kung yung bahay nyo, kinakalatan nyo, dito sa nature, wag na wag mong gagawin yan. Kasi lahat tayo maapektuhan, hindi lang ikaw.
Wala na kang entrance, magkakalat pa rito. Sabi ko.
Ang sabagay. Kaya nga, sana hindi na kinakalatan. Ang sarap naman ng niluluto nyo. Pwede humingi.
Sarap naman ng higo. Mas masarap ako.
Ay, mas masarap daw siya. <laughs> Ayan, maliligo na kami, trippers, para damin yung lamig ng tubig dito sa Sangbay. Ayan, oh. Alright. <laughs> Ay, ang lamig. <laughs> Ang lamig.
Eto na! Eto na!
Boo! <laughs> Pabigla-biglang lusong yun, ah.
Malakas! Malakas!
Malalim dyan? Hmm? Nga. Yoo-hoo! Ang sarap, trippers.
Lakas ng pressure niya.
Kaya nga eh. Sobrang lakas ng pressure niya, trippers. Pressure?
Ha? Pressure cooker.
Ah, pressure cooker. Ay, ang lamig. Grabe. Ang lamig. Damn! Tara, trippers! Grabe, ginaw, trippers. Napakalamig pala nito. Parang doon din sa, ano, sa Atake River. Yung pinuntahan natin noon. Napakalamig talaga. As in, walang biro yung lamig. Ang lamig. Tapos, napakalalim pa nito, trippers. Sulit. Pasyalan nyo na, trippers, habang wala pang entrance dito or wala pa masyado nagpupunta. Napakaganda. Ayan, oh. Woohoo! Ang sarap ng hangin dito, trippers. Astig. Grabe, taas, trippers, oh. <laughs> Natatakot na. Whew, grabe. Napaka-astig nung ano dito, oh. Nung view, ayan, oh. Astig, trippers. Sulit na sulit.
Kaya!
Dito! Dito na lang, mas mababa. Pangit dyan. It's more fun in the Philippines, trippers. Lalo na here in La Union. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Boom! Astig! Alright! Nakakatakot pa kami mga ahas. <laughs> Woohoo! Sarap, oh. Ang ganda talaga rito, trippers, oh.
Pakastig. Ipapaalala ko lang ulit ha, na hindi habang buhay na mamumuhay tayo sa mundo na to. Kaya enjoy mo ang buhay kahit pa nagtatrabaho tayo. Dahil sa totoo lang, walang nakakaalam kung hanggang kailan lang ang ilalagi natin dito. Peace out, Trippers!